Unsa man? Ara na guys sa mga kaibratingan. <laughs> Mga datuon gid niya akong mga kalahi guys. Uy. <laughs> Ara guys, oh. Oh, di ba guys? Oh ha? Kuya kay mga sakyanan ni diri guys ba oh. Oh. Grabe yung mga sakyan.
Kami dili mo active diri.
Mga sakyanan guys. Bi, paunsa pag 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 lights ana.
Ini. Dili ba may mga sakyanan?
I lights ba i-lights? Isa sa mga datuon oo.
Kasi kuya ba ni kay ya, yang ibutang ba yan nasa kwan?
Oo.
Kita atong mga naong.
<laughs> Kuya kayo mga sakyanan diri guys. Ari mga datuon diri guys. Ari guys, oh, lagi diri ang datuon gid ako nga pinsan guys. <laughs> Ari ang datuon ako nga pinsan guys.
Six.
<laughs> Okay guys, bye-bye.
May maipit ka dira.
Bye bye. Dili ko maipit. <laughs> Ara na guys. Oh ha, ara na mga datuon ako nga pinsan guys. Ara.
Unta iramin mo na lang ha. Kunin ko lang ano.
Oh ha. Asa na ang ari-ari ang isa pa ni sa datuon ako nga pinsan guys oh. Asa na yung sakyanan diri guys? <laughs> Fortuner ba yung sakyanan guys? Bagsik kay na siya sakyanan guys. Ay turo guys oh. Grabe gid si Ara ko mga ka-everythingan guys.
Hello, my dear.
Oh ha.
Pinsan na gwapa.
Yes.
This is your Ate Neng.
Oh ha.
Oo, nalikat lang mi.
Hoy, mabangga ang Fortuner! <laughs> My gosh! Ang Fortuner! Wala pa rin na fully paid. <laughs>
Pulipid na na oy.
Ay, fully paid na dahil ni. Mayamanin man gunding tagiya. <laughs> Alright guys, nagkaliso na sa mga mga datuon man guni sila guys. Kuya kay mga sakyanan guys. <laughs>
O, kani eh, yung pinsan mo isa.
Oh, humana na siya kay datuon kay na.
Oh.
<laughs> Hello guys. <laughs> O, di ba guys? Ara na ilang mga kaibertingan guys. Oh ha.
Kung hindi lang sana gabi masyado, ma- okay pa magstay doon. Bukas kasi is may klase na the first day of school.
Gani no. May klase na. The class, school. Okay. Babe, tanaw na to niya mga Fortuner diri guys.
Nakapunta din kami dito.
Pagsika gining mga Fortuner diri guys. Oh guys, mao na guys. Oh, magsakay na akong dunya nga pinsan guys. Oh, ara na oh, magsakay na na siya guys. Oh, say hi guys.
Hi, um, na kami, everything.
Bye guys. Bunggicious gin. Oh, mga ka-everythingan guys, bunggicious kay na siya ka-everythingan. Ara akong pamangkin guys. Bito, patanaw. Wow, bunggoha gini mga ka-everythingan diri. <laughs> Bye-bye guys. Ingat kayo guys.
Ingat din! Ingat!
Bye-bye.
Bye-bye!
Okay. Hala guys, maglakaw na po dahil mi. Ay, ari akong pinsan ng mga mayamanin po guys, Raptor.
Hello. Ay, mga yaman. Kani kay mo mo mo.
Raptor. Kari ang pinakakuyaw guys, kay Raptor gini <laughs> guys.
Ah, grabe.
Ay, pakita na to ng mga ni mga pinsan ako guys nga datuon guys oh.
Kana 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 siya.
Oh, ari po ari datuon.
Kani kani mo kuan gini ba mga one million view gini ah.
Datuon man po ni guys oh. Oh, grabe. <laughs>
Grabe.
Alright, rap- mga pinsan ako na sila guys, mga datuon Raptor na yan sakyanan guys oh.
Hello.
Oh, di ba guys?
Kani oh. Ah.
Oh. Ato lang ang mga guys oh.
<laughs> Ma masikat mo na ah.
<laughs>
<laughs> Iya be siya kay ga, ga kasi itong ni Asip ay Asian Fuckboy.
Asian, oh, Asian Black Boy.
<laughs> Iya kay guest ni Asian ba.
<laughs> Okay guys, bye-bye na mo guys. Bye-bye guys.
Bye.
Nadra pinakakuyaw ari oh. <laughs> Ay, oh. Oh, di ba? Oh, ara na. Bye-bye.
Hello guys. Hello everything.
Ayan oh.
Ay, ayoko. Ayoko na, wag na.
Mao na pinakakuyaw. <laughs> Bye-bye. Bye-bye, ingat kayo. Bye-bye.